Because again, I am single. Uh, let me repeat <laughs> that, that I am single. So, of course, there will always be speculation.
Sarah Lahbati nagsalita na tungkol sa kadate nitong AFAM sa Hongkong. Ipinagdiinan ng aktres at celebrity mom na si Sarah Lahbati na single na single siya ngayon matapos silang maghiwalay ng asawang si Richard Gutierrez. Aware si Sarah sa viral photo niya kasama ang isang lalaking foreigner na kuha ng magbakasyon siya kamakailan sa Hongkong. Marami ang nagpalagay na ang naturang non-showbiz guy sa litrato ang bago niyang boyfriend at kapalit ni Richard sa kanyang puso. Na-interview nga si Sarah sa naganap na advance screening at mediacon ng comeback teleserye niya sa T V five, ang Lumuhod Ka sa Lupa, kung saan makakatambal niya sina Sid Lucero at Kiko Estrada. Nilinaw ni Sarah Lahbati na ang sinasabing viral mystery guy daw niya ay friend lang niya at wala silang relasyon. Anya, I went to Hong Kong to experience the art. It's always been a dream of mine to travel around and I was happy that I was able to go. Simulang paglilinaw ni Sarah nang ma-interview ito. Dagdag pa niyang paliwanag, and the photo circulating around is my friend. I visited Hong Kong and meet up with different friends. Ayon pa sa aktres, wala siyang nakikitang offensive o problema kung malilink man siya ngayon sa ibang lalaki dahil single naman daw siya. Is it unfair? It is bothering me now. It takes a lot more for something to bother me now. But I think as, as a woman, we're all allowed to have guy friends, but again, it's okay to speculate because again, I'm single and it is part of the whole new thing. Paliwanag ni Sarah. Matatandaan, nakatanggap umano si Ogie Diaz ng mga larawan ni Sarah Lahbati na kuha umano ng isang kababayan natin sa Hongkong. Sa mga larawan, makikita si Sarah na may kasama umanong isang lalaki sa isang restaurant doon. Anya ni Ogie, may nagpasa lang sa akin ng mga litrato ng sighting dahil meron tayong kababayan doon na sobrang avid viewer nitong showbiz update natin ano. Tapos pinasa niya. Nakasabay daw niya sa restaurant sa Hongkong si Sarah Lahbati. Nasa kabilang table si Sarah. Merong kasamang lalaki si Sarah. E nahihiya raw siyang magpa-picture, siya na lang daw nagpicture kay Sarah. Gayunpaman, wala pang linaw kung kaano-ano ni Sarah ang kasama niya sa Hongkong, kaya't paalala ni Ogie na maghintay ng kung ano ang maaaring pahayag ni Sarah ukol sa mga larawan. Hindi natin alam kung ito ba ay bagong manliligaw ni Sarah or baka naman kamag-anak ni Sarah.
Eh kasi daw parang natapunan ng something yung lalaki, pinunasan ni Sarah. Hintayin natin. Malay mo, may sasabihin si Sarah sa pictures na yan. Baka sabihin niya, "That's my friend. That's my relative. That's my cousin." Hintayin natin ang buong pahayag ni Ogie Diaz.